Hapon, ayan. Ito na tayo ngayon. Guys. Tingnan natin kung may pagkain ang ating mga alaga. Ayan, guys, so. Pakain tayo guys ng mga manok. Pakain tayo guys ng mga manok. Pakain tayo ng mga manok. Hey guys, so. Pakain tayo ng mga manok guys. Di po, kailangan kita kayo, di po. Guys, magpakain tayo ng mga manok guys. Ayan guys. Hey guys, so. Nagisan ko sila guys. Ayan. Guys. Ayan sila guys, oh. Ayan oh. Kumakain sila guys. Ayan. Ayan oh. Mga inahin. Ayan guys. Sabi ko. Ayan. Guys. Oop. Madulas dito guys. Ayan oh. Guys. Diba? Tayo dito guys. Wala. Guys. May pa iba oh. Oh. Yung mga manok dito. Ay, nakaharang. Hinarangan nila. Di po kako iwas. Nakaharang dito ah. Para mga manok dito. Ayan na natin. Ayan oh. Ayan. Saan ang pagkainan mo? Ah, di po. Ito ba? Kainan nyo? Sige, pakainan ko. Ha? Aba. Tigas ah. Ito ba ang kainan nyo? Sige. Kain kayo. Ayan, kain nyo kayo. Ano ito? Ah, ito.
Di angat ba ito? Ang hirap naman pakainin. Ayan. Ito tayo. Pakainin ko kayo. Kainin kita. Ayan. Okay. Huwag kang tatalon ha. Pakainin kita. Tigas naman na ito. Ayan. Tiangat ba ito? Ang tigas. Ano mapapakain na ito? Hindi apitin ko na lang. Ayan. Yan. Hindi naman kasi mabuksan eh. Hindi po. Ayan. Kain na sila oh. Ayan. Ayan. Ano? Kain ko na. Ayan. Ano? Ayan. Ka. Ayan. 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 Pinakain ko na oh. Ano? Kumakain na. Kain na guys. Oh, lang. Ito pa, iba. Ayan. Ito, meron ka ba? Sige, bigyan kita. Ayan. Yan. Ay, ito pa. Ano? Okay na. Busog na kayo, oh. Ayan. Ayan, thank you, thank you. Thank you for watching. Pakain ko na lahat.